Kumusta mga ka-atletiko? Biyaheng semifinals na nga ang ating mga kababayan sa thirty-third Dubai International Basketball Championship matapos padapain ng undefeated Strong Group Athletics ng Pilipinas ang A S Sale ng Morocco sa score na ninety-two to eighty sa knockout quarterfinals nitong madaling araw ng Sabado. Si Andre Roberson ang nanguna para sa Team Philippines na gumawa ng eighteen points at nine rebounds. Kasama niyang nagpakitang gilas sina Dwight Howard with seventeen points and twelve rebounds at si Mackenzie Moore with seventeen points and seven rebounds laban sa mapangahas na Moroccan team na nagtapos sa fourth place sa Group A. Ang Pinas ay napatunayang mas malakas talaga ngayon at binura ang masakit na early quarters exit last year at ngayon ay kakasana para sa rematch against Beirut Sports Club na nilampaso na rin ng S G A with twenty-two points na kalamangan noong group stage. Mula sa perfect five-game run papunta sa knockouts, ang Strong Group ay medyo nabigla sa mabilis na scoring fury ng Morocco sa opening tip. Pero si Superman Dwight Howard gumawa ng hype na hype na slam dunks para makasa ang nineteen to two second quarter scoring spree. Pero ang A S Sale ng Morocco humabol with their ten to three charge sa opening ng second half. Di magpapadaig, sina Moore at Roberson ng Pilipinas ay tila nag-super saiyan naman sa kanilang di mapigilang sharpshooting spree para sa kanilang playoff redemption. Dalawang triples din ang ginawa ni Kevin Quiambao mula sa kanyang fifteen points to lead the team second unit. Nagdagdag din siya ng mga pantapos na tira para makuha ang semi-spot. Malupit talaga ang performance ni K Q kaya maraming bansa at koponan na ang nagmamasid sa kanya. At the end of the game, sina Justin Baltasar naman ay gumawa ng eight points, Jordan Heading with six points at Kuya Andray Blatche with four points. Sa kabilang dako, ang Beirut Club naman ay tinalo ang Tunisia national team sa score na eighty-eight to eighty-two. Sa nauna nilang matchup sa group stage, si K Q din ang nag-init against Beirut at nagpamalas ng game high twenty points with four rebounds. Si Mackenzie Moore naman ay may nineteen points, eight assists and five rebounds. Meanwhile, si Jordan Heading ay may fifteen points while si Dwight Howard ay may eleven points and nine rebounds. Kung mananalo tayo sa semis match, ang magwawagi sa pagitan ng Al Riyadi ng Lebanon at ng Al Ahly Tripoli ng Libya ang makakaharap natin sa finals. Ang Tripoli ay natalo na rin natin dati sa score na ninety-one to eighty-nine. Hindi pa naman natin nakakaharap ang Al Riyadi na wala pa ring talo. Kaya naman ngayong linggo, sa oras na one fifteen ng madaling araw ay makikipagsalpukan naman ang Strong Group Athletics against the Lebanese Beirut Sports Club para makuha ang championship spot. Tara na't matulog ng maaga at gumising ng maaga. O wag na lang kaya tayong matulog para masaksihan muli ang lakas ng Philippine Strong Group Athletics. Tuloy-tuloy na kaya sa championship ang Strong Group Athletics mga ka-atletiko o makakabawi kaya ang Beirut Sports Club? I-comment mo na ang iyong prediction.